May tatanungin ako sa'yo. Naranasan mo na bang may isang tao na hindi mo matanggal sa isip mo, pero parang wala lang sa kanya? Yung bago ka matulog, iniisip mo lahat ng nangyari. Bawat salita, bawat tingin, paulit-ulit sa utak mo. Tinitingnan mo social media nila, naghahanap ng senyales kahit maliit lang, pero sa totoo lang, habang mas lalo mong hinahabol, mas lalo silang lumalayo. Bakit parang sa larong to ng pag-ibig ikaw lang ang talo? Ngayon babaliktarin natin ang laro. Dahil ang pag-ibig, hindi lang puso ang gamit. Psychology din yan. At kapag naiintindihan mo kung paano gumagana ang utak ng tao, kaya mong gawin na ikaw ang hanap-hanapin nila nang hindi ka nagmamakaawa, hindi ka humahabol, at hindi mo rin tatalikuran ang sarili mo. Ito ang twelve dark psychological tricks para maging obsessed sa'yo ang crush mo. Hindi ito magic, kundi tamang pag-intindi sa isipan ng tao. one. Scarcity illusion. Mas ginugusto ng tao ang bagay na mahirap makuha. Psychology ito. Kapag madali kang makuha, hindi ka nagiging priority, nagiging option ka lang. Kung palagi kang available, mabilis mag-reply sa chat, o palaging nandyan sa bawat tawag nila, nawawala ang thrill. Tandaan mo, routine kills attraction. Isipin mo ang ginto. Kapag nakakalat lang sa kalsada, may mag-aagawan pa ba? Hindi, dahil hindi na ito special. Pero kapag alam mong kailangan mong maghukay ng malalim at maghanap ng matagal para makita ang isang piraso, magiging priceless ito. Ganyan din sa tao, kapag alam nilang hindi ka basta-basta makukuha, mas lalo silang mag-i-invest ng oras at effort para sa'yo. Ang sikreto dito ay controlled distance. Bigyan mo sila ng moments na nararamdaman nila ang presence mo. Tapos bigla kang mawawala. Iwanan mo silang naghihintay, nag-iisip, at nagtatanong, ano kaya ginagawa niya ngayon? Sino kaya kasama niya? Kapag utak nila ang nagsimulang magpuno ng mga tanong, doon na nagsisimula ang obsession. two. Mirror their energy. Natural sa tao na mas na-attract sila sa mga taong kahawig nila, sa kilos, tono ng boses, at galaw. Ito ang tinatawag na mirroring sa psychology. Kapag subtly mong ginagaya ang energy ng isang tao, subconsciously, nararamdaman nilang pareho kami ng wavelength. Halimbawa, kung kalmado silang magsalita, ibaba mo rin ang tono mo. Kung mabilis silang magkwento, sabayan mo rin ang bilis. Kung tumatawa sila ng malakas, sumabay ka sa tawa. Hindi ito nangangahulugang gayahin mo sila ng lantaran. Magiging creepy yon. Dapat natural, parang nag-a-adjust ka lang para mag-match sa vibe nila. Isipin mo ito na parang dalawang kanta. Kapag parehong beat, masarap pakinggan at madaling sabayan. Pero kapag magkaiba ng tempo, nakakailang sa pandinig. Kapag tama ang mirroring, mas nagiging komportable sila sa presensya mo. Mas bumababa ang depensa nila at mas napapadali ang koneksyon. At tandaan, kapag komportable na sila sa'yo, mas madali na para pumasok sa isip nila at manatili roon.
three. Mystery Hook. Huwag mong ibigay lahat ng kwento mo agad-agad. Isa ito sa mga pinakamalakas na psychological triggers, curiosity. Ang utak ng tao ay likas na naghahanap ng kasagutan sa mga bagay na hindi kumpleto. Kapag alam na nila ang lahat sa'yo, nawawala ang thrill. Kaya kung sa unang pagkikita pa lang ay ikinuwento mo na ang buong life story mo, parang binigay mo na rin ang ending ng pelikula bago pa magsimula ang intro. Mas nahuhumaling ang tao sa mga pahinang hindi pa nila nababasa. Magbigay ka ng maliliit na piraso ng kwento mo, mga detalyeng magpapatilt ng ulo nila at magpapatanong ng, ano pa kaya ang hindi ko alam tungkol sa kanya? Halimbawa, imbes na sabihin mong nagbakasyon ako sa ibang bansa, pwede mong sabihin, may isang lugar na pinuntahan ko na sobrang nagbago ng pananaw ko sa buhay, pero baka sa susunod na lang kita ikwento. Anong nangyayari? Hindi ka lang nagkwento, nagbukas ka ng loop sa isip nila. At habang hindi pa nila naririnig ang ending, patuloy nilang maiisip iyon. Ito ang sikreto ng mga taong kahit simple lang ang itsura, pero may dating na mahirap kalimutan dahil hindi sila bukas na libro, kundi nobelang kailangan pang basahin. four. Power of silence. Karamihan sa tao hindi kayang tiisin ang katahimikan. Para sa kanila awkward ito, kaya pilit nilang pinupuno ng salita kahit wala naman silang sasabihing mahalaga. Pero sa psychology, ang katahimikan ay sandata. Kapag marunong kang gumamit nito, nagiging kontrol mo ang daloy ng usapan. Halimbawa, may tanong sila sa'yo at hindi ka agad sumagot. Naghihintay ka ng kaunting segundo bago magsalita. Ano ang nangyayari? Pinapagana mo ang utak nila. Pinapaisip mo sila kung ano ang iniisip mo. Napapansin nila ang bawat galaw mo, ang mata, ang ngiti, ang tiklop ng labi. At sa isip nila, nagiging mas unpredictable ka. Ang katahimikan ay parang negative space sa isang painting. Walang kulay pero nagbibigay ng lalim at kahulugan sa kabuuan. Sa relasyon at attraction, ito ang nag-uudyok sa tao na punan ang puwang sa pagitan ninyo. Puwang na ikaw ang may kontrol kung kailan bubuksan at kailan isasara. Kaya sa susunod na kausap mo ang crush mo, huwag kang matakot mag-pause. Hayaan mong sumayaw ang mga salita at katahimikan at panoorin kung paano ka mas hahabulin ng isip nila. five. Emotional highs and lows. Ito ang tinatawag na roller coaster effect. Bakit sobrang nakaka-adik ang roller coaster? Dahil hindi ito steady. May biglang taas, biglang baba, may kaba, may kilig, may saya, tapos biglang katahimikan, at gusto mo ulitin ulit. Ganito rin sa attraction. Kung palagi ka lang komportable at predictable sa isang tao, unti-unti ka nilang ituturing na background noise, naririnig, pero hindi pinapansin. Kailangan mo magbigay ng moments na puno ng excitement, tawa, at malalim na koneksyon.
Mga sandaling mararamdaman nila na espesyal at kakaiba ang presence mo, pero huwag mong ibigay ito ng tuloy-tuloy. Pagkatapos ng high moment, magbigay ng konting distansya. Hindi para saktan sila, kundi para bigyan ng puwang ang isip nila na maghanap ng susunod na hit mula sa'yo. Psychology ito. Kapag sanay na ang utak sa reward, nagiging normal ito. Pero kapag ang reward ay hindi predictable, mas tumataas ang dopamine response at mas lalong nagiging addict ang isip nila sa'yo. Parang series na bitin ang bawat episode. Mapipilitan silang bumalik para makita ang susunod. six. Subtle touch. Ang katawan ng tao ay may sariling memorya. Tinatawag itong body memory. Minsan mas naaalala natin ang isang simpleng haplos kaysa sa libu-libong salitang narinig natin. Isang magaan na tapik sa braso, isang dahan-dahang brush ng kamay, o paglapit na sakto lang ang distansya para maramdaman ang init ng presensya mo. Sapat na para magpadala ng signal sa nervous system nila. Hindi ito dapat maging sobrang lantaran o agresibo. Dahil kapag sobrang halata, nawawala ang magic at posibleng magmukha kang desperado. Ang sikreto sa subtle touch ay timing at naturalness. Halimbawa, tumatawa kayo sa isang joke, at sa gitna ng tawa dahan-dahan mong tatapikin ang kamay nila. O habang naglalakad kayo sa masikip na daan, bahagya mong ididikit ang braso mo sa kanila. Sa utak nila tila walang malisya, pero sa katawan nila may naiiwang bakas ng koneksyon. Ito ay parang pagtatanim ng buto sa subconscious. Maliit, halos hindi mapansin, pero unti-unting tumutubo sa isip nila bilang alaala na gusto nilang maranasan ulit. Kung sa tingin mo tapos na tayo, nagkakamali ka. Dahil ang unang anim na psychological tricks na ito ay simula pa lang. Kung akala mo malakas na ang epekto ng scarcity, mystery at subtle touch, hintayin mong marinig ang susunod. Dahil sa part two, ilalabas natin ang mas matitinding sikreto. Ang mga techniques na hindi lang magpapakurious sa kanya, kundi magtutulak para ikaw lang ang laman ng isip niya. Kaya huwag mong palalampasin ang part two ng video na ito. Mag-subscribe ka na ngayon at i-on ang notification bell para pag inilabas ko ang susunod na anim na tricks, ikaw ang unang makakakita. At kung seryoso ka talaga, i-comment mo sa baba ang salitang part two para malaman kung handa ka na sa susunod na level.